Kahulugan ng karamdaman sa panaginip. Ang panaginip ng karamdaman ay may mga interpretasyon na maaaring mabuti o masama. Ang masamang bahagi ay para sa iyong pag-aaral. Sa ilang mga kaso, ang mga panaginip ng sakit ay nagdadala ng mga babala upang mas maprotektahan ang iyong kalusugan. Sa ibang mga kaso, ipinapakita nito na kailangan mong bigyan pansin ang mga tao sa paligid mo. Ano ang kahulugan ng mga panaginip tungkol sa sakit? Kahit na ang isang sakit ay isang masamang senyales, ang iyong mga panaginip ay hindi palaging may masamang pakiramdam. Ang panaginip ng sakit ay maaari din mangahulugan ng mga sandali ng tagumpay sa pananalapi at kayamanan ay darating. Ang mga panaginip na may karamdaman tulad ng lahat ng panaginip, kailangan mong bigyang kahulugan ayon sa bawat aspeto upang mahanap mo ang tunay na kahulugan. Ngunit isang bagay ang sigurado, ang mga panaginip ay palaging nagpapakita ng isang bagay na hindi mo mapapansin. Ang iba't ibang kahulugan tungkol sa sakit ay nasa ibaba para maunawaan mo. Maaari kang makahanap ng iba pang mga paraan upang makilala ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkasakit. Itinuturing ng maraming tao ang panaginip na ito bilang isang bangungot, ngunit ang kahulugan ay kabaliktaran lamang. Ang panaginip ay sumisimbolo na ang iyong kalusugan ay nasa perpektong kondisyon at ang iyong panahon ng buhay ay kumpleto na. Bukod dito, ang panaginip ay may kaugnayan din sa iyong nararamdaman. Nangangahulugan ito na sa oras na ito, dapat kang manatiling alerto at ilagay ang iyong isip sa iyong layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong malapit sa iyo na may sakit. Kung ang isang malapit na ay tila may sakit, ito ay senyales na isinasangkot ka nila sa chismis. Sa kasong ito, kailangan mong mapanatili ang pasensya at makahanap ng isang mahinahon na pag-uusap sa taong iyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakakahawang sakit. Ang panaginip ng isang nakakahawang sakit ay isang babala na kailangan mong pangalagaan ng iyong sarili. Dumating ang panaginip upang ipakita na dumaraan ka sa isang nababagabag na panahon na nakakaapekto sa maraming bahagi ng iyong buhay. Ang panaginip ng mga nakakahawang sakit ay nagpapahiwatig din na may mga taong gustong mamuhay ka sa isang masamang sitwasyon. Sa makatuwid, dapat mong bigyan pansin ang mga tao sa paligid mo, pag-iwas sa mga peking kaibigan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong kaibigan ay may sakit at patay. Kung nanaginip ka ng isang kaibigan na may sakit, ibig sabihin ay kailangan mong mapalapit sa iyong kaibigan. Nilalayon nitong maunawaan ang problemang kinakaharap mo ngayon at maghanap ng mga paraan upang matulungan kang makaahon sa problema. Kung maaari, subukang tandaan na tumpak ang tungkol sa iyong kaibigan sa panaginip. Kung hindi mo ito maaalala, bigyan pansin ang mga taong pinakamalapit sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kamatayan dahil sa sakit. Ang panaginip na mamatay mula sa isang sakit ay isang komplikadong larawan. Gayunpaman, hindi ito senyales ng kamatayan mula sa isang matinding sakit, kaya huwag mag-alala. Ang panaginip na ito'y sumisimbolo na kailangan mong pangalagaan ng mabuti ang iyong kalusugan sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa mga senyales na ibinibigay ng iyong katawan. Kung meron kang mga problema sa kalusugan, ang panaginip na ito ay sumasalamin sa lahat ng ito. Bukod ang panaginip na ito ay maaari din mangahulugan ng pagkawala, parehong paghihiwalay o pagkawala ng mga bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumaling sa sakit. Ang panaginip na gumaling ka sa ilang sakit ay may tamang kahulugan. Ang panaginip ay nagpapahiwatig na kung dumaan ka sa mga mahihirap na oras, agad mong malulutas ang problemang ito. Sa kabilang banda, kung wala kang problema, ang panaginip ay sumisimbolo na may ilang mga paghihirap na darating sa iyong buhay. Ngunit hindi mo kailangan mag-alala dahil ang panaginip na iyon ay nangangahulugan ng tagumpay na iyong makukuha. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hospital. Ang panaginip na mahospital o nangangailangan ng intervention medical ay nangangahulugan na kailangan mong ayusin ang iyong problema na nagdudulot ng problema. Halimbawa, maaari kang makaranas ng ilang mga paghihirap dahil sa mga depekto sa personalidad. Kaya kailangan mong bigyan pansin ang iyong sarili at baguhin ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kakaibang sakit. Ang panaginip ng isang mahiwagang sakit ay nangangahulugan na malapit ka na magsaya. Ikaw ay maswerte. Ito ang tamang oras upang tumaya sa isang mapanganib na laro. Ang isa pang kahulugan ng panaginip na ito ay kailangan mong maging mas maingat sa mga taong hindi mo kilala. Huwag sabihin sa kanila ang mga detalye ng iyong buhay, baka may lumapit sa iyo. Mag-take advantage.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng taong may sakit. Ang panaginip na makakita ng may sakit ay walang magandang kahulugan dahil maagang malalampasan ng iyong pamilya ang mahihirap na panahon. Mangyayari ito dahil sa intriga ng ilang miyembro ng iyong pamilya at nagdudulot ng mga paghihirap. Ipinapakita nito ang mga magulong sandali na kailangan mong labanan ng malay matinding tiyaga dahil hindi iyon magiging madali. Nangangailangan din ng lahat na harapin ito ng sama-sama at mahinahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang may sakit na miyembro ng pamilya. Ang isang panaginip tungkol sa isang may sakit na miyembro ng pamilya ay nangangahulugan na ang sakit ay malapit sa iyo, kaya bigyan pansin ang iyong kalusugan. Madalas tayong naniniwala na kaya nating kontrolin ang lahat, ngunit isinantabi natin ang pinakamahalagang bagay, ang ating sariling katawan. Dumating ang panaginip na ito upang sabihin sa iyo na kailangan mong baguhin ang iyong mga gawi at magpa-medical check-up ng mas madalas. Ang panaginip ay maaari rin sumagisag na ikaw ay lubos na nagmamalasakit sa kalusugan ng iyong mga miyembro ng pamilya. Ang isa pang kahulugan ay ang pagbabago sa kaibuturan ng iyong pamilya, lalo na sa mga taong nasa panaginip mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa matinding sakit. Ang panaginip ng isang malubhang sakit ay nangangahulugan na ang problema ay darating, ngunit dapat mong mabilis na kalimutan ito. Kailangan mong isipin ang iyong nakagawian gawain at kung paano gagawin ang mga bagay na pinakamainam na paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dumalaw sa mga taong may sakit. Ang panaginip na dumalaw sa isang may sakit ay nangangahulugan na ang taong binibisita mo ay magiging maswerte para sa iyo. Ang panaginip na ito ay nagpapakita rin na ito ay dapat na isang sandali ng pagmumuni-muni at kaalaman sa sarili. Ito rin ang tamang oras para humingi ka ng tulong sa isang psychologist dahil may mga psychological na issue na kailangan mong ayusin.